Gibiyaan nako ang una kay minyo man. Napuli pod ning akong live-in partner nga sa sex di gyud pod mapul-an. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ingon man na sa imuhang mga followers ug viewers. Biyuda ko, D J Sam, ug naa na ko'y duha ka mga anak. Tawagan na lang ko sa pangalang Beth. Taga Davao ra ko ug nia pod ko diri nagtrabaho. Naa man gud ko'y kauban sa trabaho, D J Sam, nga nahigugma gid daw siya pag-ayo nako. Ang kaparat lang kay minyo siya. Di ko gusto sa iyaha, D J Sam, kay lagi duna na siya'y pamilya. Tapos bisan unsaon ako balibad, maglikay-likay ko, D J Sam, muanhi man gyud sa akong bay. Wa jud nako napugngan, duna gyud nahitabo namo. Kay iya man jud kong gipugos, D J Sam. Gitago namo ang tanan ug sa tinuod lang nagdugay baya pod ang amo ang relasyon. Sige na namog buhat ng butanga, D J Sam, nga di gyud unta angay nga buhaton tungod kay minyo na siya. Sige kog ingon, D J Sam, nga hunungon na namo. Dili maayo ang among gibuhat. Magbuwag na mi. Pero di gyud siya makipagbuwag nako, D J Sam. Sige gihapon mig ana-ana. Mao na, D J Sam, nahadlok baya pod ko. Mao nang nakapangutana ko sa akong kaugalingon basin gabaan ako ani. Mao na ang dili nako gusto, D J Sam, nga magabaan ko pag-abot sa panahon na tungod kay sigihan ko niyag hilabot. Sa tinuod lang no, D J Sam, tamad baya ko sa mga ingon ana ay. Apan unsaon man nga nahigugma man gyud daw siya nako. Muhilak man og akong buwagan na, D J Sam. Mao to naghuna-huna ako og pamaagi para lang yun nga mulikay na siya nako. Nakipagtipon ko sa laing lalaki, D J Sam, nga way pananghid sa iyaha. Pagkahibaw niya nga duna na ko'y live-in partner, naa na ko'y kaipon, una pa siya ni undang og anhi sa balay namo, D J Sam. Apan karon, kining akong kaipon pod haskang dako apong problema. Maguwang nako nig tulo ka tuig, D J Sam. Bisan duna na siya'y edad, haskang kahilig man gyud sa sex. Gahi man gihapon ang iyaha, D J Sam. Di jud magpabalibad bisan gikapoy nako pag-ayo. Mao nang akong buhaton, magpatara na lang ko, D J Sam. Bahala na siya siyang gusto buhaton. Wa na pud ni na mao ning ako nga live-in partner karon, D J Sam. Maunang mangutana ko sa imong mga viewers. Kung makatunong mo og ingon ani nga partner, unsa bay angay nga buhaton? Unta no matambagan ko og tarong sa imong mga viewers, D J Sam. Dili ni yaga-yaga, tinarong ning ako ah, tungod kay dako gyud ning problema nako kay gikapoy nako. Imong follower, D J Sam, Beth.